Meron akong nabasang comment doon sa isinagawa kong comment din sa Facebook kung saan ang pinupuna nila ay ang banal na hapunan na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo. Ang kanilang iniisip dahil banal na hapunan, hindi ito pwedeng isagawa ng umaga. Kaya naman eto, tingnan niyo yung nakalagay na comment na siguro dahil sa kakulangan ng kanyang pagkaunawa, eh na nagkaroon siya ng natatawa siya dahil sa ang umaga nga naman daw morning, tanghali ay noon, at saka yung hapon ay evening or afternoon. Di bakit daw gagawin ang banal na hapunan na umaga? Ang sagot po namin ay hindi naman kasi ito uh, karaniwang pagkain na pangumaga, pananghalian, panghapunan. Ito ay isang uri ng katawagan kung saan ang banal na hapunan na ginawa ng ating Panginoon Kristo at ng mga apostol nung ipinaalala ng ating Panginoon Kristo na gawin ito ng mga alagad niya. Yun ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo, ang banal na hapunan, hindi ang pagkain para mabusog ka sa umaga, tanghali at hapon. Hindi po. Banal na hapunan ay isang katawagan, isang event, isang pangyayari na kung saan dito ay ginawa ang hapunan ng Panginoon. Ngayon, ano ang ating masasabi? Halimbawa na pang-umaga, halimbawa, morning glory. Ano po ba yung morning glory? Anong ibig sabihin niya sa Tagalog? Yan ay muta. Ngayon, kung nagkaroon ka ng muta ng tanghali, nagkaroon ka ng muta ng hapon, masasabi mo ba yung tanghali, noon glory? O kaya hapon, afternoon glory? Yun bang tawag doon? O eh, saan kanyang pupulutin? Pagtatawa ng kanya ng mga nagsipag-aral. Eh di kung ganon, ang mga nagpapakilala na di umano raw mali ang ginagawa ng ating Pangin- ng mga Iglesia ni Cristo na banal na hapunan sa umaga, eh sila yung katawa-tawa. Sila yung wala sa ayos ang kanilang pagpuna. Ang dapat sa kanila, mag-aral muna ng grade one para maintindihan nila ang kanilang ipinupuna sa Iglesia ni Cristo. Dahil ang banal na hapunan ay hindi naman pagkain karaniwan na ginagawa natin. Ito'y isang event, ito'y isang pangyayari, ito'y isang katawagan, banal na hapunan na pwede mong gawin kahit anong oras dahil nga ito ay katawagan. O sana naman naintindihan ako ng mga tumutuligsa sa iglesia. Ito yung kanyang puna. Di ko na lang babanggitin muna ang kanyang pangalan. Sa susunod na lang ako magbabanggit ng mga pangalan ng mga Na nagsumasagot sa mga comment section ko o kaya mga comment ko, at sa ganon magkaroon tayo ng conversation. O, i-text nyo na lang sa baba ang reply ninyo kung ano man ang masasabi ninyo, baka sakaling makatulong pa rin kami. Sige po, salamat po sa inyong pagsubaybay.